Sisig gamit ang puso ng saging naman nga niho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
At samahan
Samahan niyo kami sa aming Valentine's Day ganap. Ay for the go! Medyo matagal-tagal na nga ni rin pala kaming hindi nakakatikim ng puso ng saging mga kamangyan, kaya kako ay magluto na ho kami ngayon din nga niho sa bukid.
Madalas
Madalas ho, yung luto na inagawa namin din ay kare-kare. Iba ho kasi yung kare-kare din sa amin sa Mindoro. Sa ibang lugar yung kare-kare ay yung parang madilaw-dilaw na ganyan, tapos ang daming lahok ng mga gulay-gulay.
Doro. Di
Sa amin yung kare-kare, pinaka-inagamit ho yung puso ng saging. Tapos nalagyan pa ng dugo, may lahok pang karne, ganyan.
King.
Pero ngayon mga kamangyan, hindi ho kare-kare yung luto na agawin ho namin din eh, kundi sisig.
Pero o di
Pwede ka pala makapagsisig gamit yung gulay, mas pinahealthy pa. Ay, salamat! Sa tunay ho, first time lang namin magasisig, nagamit nga ni ho aring puso ng saging.
Sa at
Tatikman ho natin mamaya kung tunay na masarap, baka mamaya ay mapakla-pakla pa, ganyan, o iba yung lasa. Sabi ko nga ni ho, sumakto talaga aring puso ng saging kasi nga ni Valentine's Day.
sa
Paano tayo naman to mga to? Hindi ko alam kung maraming masaya ngayong Valentine's Day o maraming hindi umabot sa Valentine's Day.
to
Patawad! So ayun na mga kamangyan, hindi ko nga ni ho alam kung mura o mahal ari din sa amin, pero yung isang piraso ho na rin ay fifteen pesos.
sa
Yung mga malalaki. Kasi yung mga maliliit din, parang free na lang siya.
kasi
Wow naman.
so
Ako, medyo namamahalan na ako ng very very light. Wow, very very light.
kasi
Kasi syempre ho dati, nakuha-kuha lang namin yan sa paligid. Inasimot-simot laang, inahingi sa kapitbahay.
kaso
So nga nila ho ngayon, wala naman kaming tanim na gayaan, wala din kaming mahingan. Kaya bumili na lang kami doon sa palengke. Siguro kapag umalis na lang yung kapitbahay namin, saka kami makuha ng bunga. Hala hindi, bakit ka naman gakuha doon? So ayan, bali ganyang gayat nga niyo pala yung ginawa diyan mga kamangyan.
doon
Halos pinong-pino na.
kasi
Kasi nga niyo, apigan pa yan mamaya. Gawa ng pag hindi yun ginawa, paklayaan kahit lutuin pa.
ma sa
Sabi ko nga niyo, sila na yung bahala diyan kasi baka sumakit yung kamay ko. Huy, ang arte!
Dinaretso
Dino pala yan sa tubig na may asin mga kamangyan para nga niho hindi mangitim ng sobrang sobra.
tas
After nga niho magayat-gayat yan mga kamangyan, ari nga niho pala yung inasabi ko na pigaan. So kailangan talaga diyan yung matinding matinding piga.
siyempre
Siyempre pambato na namin diyan si Paring Jun. Ay batak na batak yan. Para kang nagapiga diyan ng damit, ng niyog.
para
May mga dakta-dakta din ho kasi yan mga kamangyan na kailangan ho talagang matagtag.
may
So ngayon pa lang parang nahihirapan na ako. I think magsisig na lang kami gamit yung karne. Hala, bakit naman nagbago agad yung isip?
tas
Areho mga kamangyan, di ka man din ay Valentine's Day na.
naku
Oo, dati elementary, high school, college, parang talagang inasumpa ko yung Valentine's Day na yan. Kasi parang gusto ko yung feeling na ina-surprise, abigyan ka ng bulaklak, ng chocolate.
an
Kahit sabihin ko na, hindi, wag mo na akong bilhan ng ganyan, ayoko ng ganyan, gastos lang yan. Siyempre may part pa rin sa heart mo.
na
Sana bigyan niya ako nun. Hala, grabe, sobrang pakipot.
tapos
Makikita mo yung mga tropa mo, kaklase mo, ah, surprise, abigyan ng ganyan. So talaga medyo maiinggit-inggit ka rin talaga.
mga
Gigigil ka, medyo maiiyamot ka na, grabe, kakikiri naman ng mga ari.
pero
Sa tunay, bitter ka lang kasi hindi ka nakatanggap gayon. Pero kapag ikaw yung nasa sitwasyon niya, ikaw yung asurpresahin, ikaw yung abigyan, ay talaga namang yes I do.
pero
So ayun, bali nagagayat na nga niyo pala sila din ng mga Gagamitin sa pagluluto nga ni ho pala ng sisig mga kamangyan. At yung pagluluto ho naman noon ay yung parang normal ka lang din ang nagaluto ng sisig. Kaso nga nila ang ho doon yung main ingredient natin ay di hindi na yung karne kundi arin ng puso ng saging.
Ang sig.
Ay, sana all may puso. So ayan, bali nagpainit na nga ni ho pala kami ng mantika din mga kamangyan.
So.
Saka ko na ho sinunod din yung Star Margarine. Tapos syempre ho, nagisa na ng bawang at saka sibuyas.
In.
At kung mapapansin ninyo yung mga pamangkin ko diyan, yan ho ay hindi pinilit.
Lit.
Talagang karipas na ng takbo din at sila daw ay magaluto na. Salamat. Tapos ayan, saka ko na ho pala nilagay din, ari nga ni ho palang puso ng saging.
Mat.
At syempre ho, yung toyo, oyster sauce, saka paminta.
At. At.
Hindi ko ho pala nilahat yung puso ng saging mga kamangyan. Gawa ng mamaya, magagawa din ho kami ng pati na gawa ho doon. Para syempre ho, apalaman si tinapay.
On.
Tapos meron na kaming burger, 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 burger din. Feeling ko matatalo ng burger namin yung burger ng Jollibee.
Ni.
Huy, napaka-feeling. Tapos ayan, naglagay na ho pala ako din ng bell pepper at saka ho mga sili-sili.
Ing.
Huwag na ho kayo magtaka kung merong bell pepper at yun ang gusto ng mga kasamahan ko din eh.
Ing.
Salamat. Tapos syempre, nagpisa na rin ho pala ako ng lemon din mga kamangyan.
Mat.
Kung wala, pwede na rin naman ho yung kalamansi. At habang inahintay nga ni ho na maluto yun mga kamangyan, ari nga ni ho si Kuya Umpong at dala-dala na rin munay. Pero yung para doon sa burger, kaya ayan nga ni ho at nagsimula na rin silang magluto diyan ng patty.
Ay.
Naku, nung mga bata pa kami mga kamangyan, medyo social-social pa nga ari kasi nga ni aprituhin pa.
Ni. At.
Gawin pa talagang patty yun sa amin noon. Yung gulay na kare-kare, yun na mismo yung apalaman doon sa tinapay.
Yung.
Tapos sarap na sarap na kami doon.
Tap.
Tapos tsambahan na lang din kapag may buo pang karne tapos naandun. Ay grabe talaga naman. Tapos yung presyo noon, tigdos lamang siya.
Taman.
Tapos busog na busog na kami. Ngayon parang wala nang nagatinda ng gayon.
Mi.
Miski nga ni Candy, halos wala nang tigpipiso, ganyan.
Un. Mad.
Madalang na, medyo mahal na talaga yung mga presyo ngayon. After nga niyo maluto yung pati mga kamangyan, ay di ayan nga niyo at nilagay na yung mga dapat ilagay doon sa burger.
Un.
O di ka may pang merienda na, may pang ulam pa. Salamat. Sabi ko nga niyo kung nagatipid kayo pero gusto ninyo ng burger, ayan, pwede kayong gumawa ng garne kahit nasa bahay lang.
Sat.
At dahil nga niyo nagutom na rin ako, ayan, tinikman ko na rin at ayan, pwede niyo nang bilhin thirty pesos ang isa.
Ang.
Hala, bakit naman pinagbenta? Ay, after ilang minutes nga niyo mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin aring ating sisig.
Ta.
Saktong-sakto ngayong tanghalian. Sobrang nai-excite din talaga ako din mga kamangyan.
An.
Tapos yung amoy niya para talagang normal na sisig. Tapos syempre para mas ma-feel natin na sisig ari mga kamangyan, naglagay na ako dito ng mayonnaise, sibuyas, siling green at saka yung siling pula.
Sig.
At syempre kalamansi. O di ka, itsura pala ang sobrang nakakatakam na.
I.
At ayan, the moment of truth.
Na.
What the moment of truth? At ayun ang mga kamangyan, nung matikman ko ari, para na rin ako nakain ng normal na sisig. At dahil nga niyo okay naman na ari mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan.
Ig.
At kami ho, ay sabayan nyo nang kumain din eh.
At.
Ay for the go. So ayun ang mga kamangyan, alam nyo ga ho, ang unang-unang natuwa agad din eh, si nanay at saka si tatay.
So.
Kasi alam nyo naman, gusto talaga nila yung mga ganyan na mga gulay-gulay.
Atay.
Tapos alam nyo ga ho mga kamangyan, na-realize ko din, di ga ho, ang dami pa rin sa atin na hindi masyadong nakain ng gulay kasi parang maiba yung lasa, hindi mo bet.
Ay. Mat.
Madalas ang gusto, karne, ganyan. Pero yung mga gulay ho pala, pwede pala siyang pasarapin basta hanapan mo lang ng maayos na recipe, ganyan.
Yan. Yan.
Kagaya na rin yung gulay, ginawang sisig, ginawang palaman sa burger, o ay di kayo mapapakain ka ng gulay nang wala sa oras.
Sig.
At dahil nga niyo Valentine's Day na mga kamangyan, syempre hindi lang naman ari date-date na kayong magjowa, ganyan. Kaya sabi ko nga ni ho, mag-date kami na buong family. Dini na nga nila ho sa bahay ni na Ate Tintin at Kuya Bunjing kami mga kamangyan.
Di.
Malapit ho ari din sa kubo. Gusto ho sana namin mamasyal, magligo sa ilog o kaya naman sa dagat.
Bo. Ang.
Kaso nga nila ang ho, medyo kinapos na kami sa oras, kaya kako ay didini na lang ho. At ang mahalaga naman ay magkakasama kami.
At.
Huy, ano ba yan? Bali nag-order na nga nila ho pala kami ng Kain mga kamangyan para makatikim-tikim naman kami ng pagkain doon sa labas. Hindi yung puro luto na lang namin din eh. Aroy ah.
Ewan
Ko pero sobrang enjoy na enjoy ho talaga namin yung mga garne mga kamangyan. Yung simple lang baga, kwentuhan kayo, tawanan.
Tas alam
Alam nyo ho kanina bago para magsimula, si tatay pumunta ng labasan, may binili doon sa tindahan. Alam nyo kung anong binili, beer agad.
Han.
Salamat. Hindi na ako nagataka kung bakit bumili ng beer ay naispatan yung chicken din ay pulutan. Aroy ah.
Tas
Habang nakain nga niho kami din ng mga kamangyan, inaulit namin aring aking pamangkin. Gawa nga niho na may crush na doon sa school nila.
Abay talaga namang kilig na kilig.
So ayun, happy Valentine's Day sa inyong lahat mga kamangyan. May jowa man o wala na ko, i-enjoy natin ang Valentine's Day.
Maliban
Maliban sa boyfriend, girlfriend, pwede nyong i-date yung nanay, tatay nyo, lolo, lola, mga kapatid, pamangkin, mga kaibigan.
lo mga kan
Basta lagi lang ho nating isipin na yung Valentine's Day, hindi lang yun sa mga mga jowa.
ay
Hindi mas mai-enjoy mo nga kung may jowa ka. Hoy. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano?
o siya.
Hanggang dito na lang ho ang ating video at nagayakag na si tatay mag-inuman dini. Bye-bye, love you. Huy!